So sa apat na yun is nagkakahalaga na siya ng. So yun mga master, no? Kailangan talaga lagi tayong nagche-check ng ating mga panggilid. Siguro monthly, no? Bawat katapusan, no? Lalo na MC taxi tayo. So nag-aangkas tayo araw-araw. Yun. So kailangan natin i-check yung ating mga panggilid. Kasi alam nyo mga master, yung panggilid ko is nagbili ako ng bola. Bumili ako ng bola January. So okay pa yung panggilid ko. Wala pang mga tama dito. Di pa malalim yung mga gilid-gilid na to. So pati yung backplate natin, yung ito, walang tama yan nung January nung bumili ako ng bola. So kasi nga pauwi kami ng Quezon, ay naputulan ako ng belt. Nagpalit na rin ako ng belt. So, pati bola, pinalitan ko na. Nung January, February, March, April, May. So halos 4 na buwan hindi tayo nakapag-check. So nung nakaraang linggo, nagpalit tayo ng belt. So saka lang natin na-check yung ating panggilid. So wala na, sira-sira na pala mga master. Grabe, wasak-wasak to. Nakita nyo naman yun, no? Ang lalim na no ito. Ang lalim na nito mga master. Oh. Talagang kinain siya. Kinain siya ng bola, yan, oh. Lumalim siya, lalo na to mga master sa kabila. Ito, grabe. Talagang umuka siya dito sa dulo ng napakalalim. So dapat ganito lang yan eh. Ayan, oh. So dapat ganyan lang yan, makinis, di ba? Hindi katulad nito, di ba? So ganun yung nangyari, 4 na buwan tayo na nakapag-check. Pag-check natin, wala na. Huli na lahat mga master, sira-sira na yung backplate natin, tsaka itong ang gilid natin, sira na rin, no? So drive disc natin sira na rin kasi dito yung mga gilid na to, malalim na. Yun na nga, yung mga bola nito is pinagsama-sama lang natin, no? Pumili lang tayo sa mga pinaglumaan natin na magagamit pa natin ng isang linggo. So awa naman ng Diyos, umabot siya ng mahigit sa linggo kasi nakaraang Biyernes pa yun eh. Nagpalit tayo ng bearing. So ngayon mga master, ito yung binili natin. So 4 na item lang to. Hindi, kumbaga kung pulley set yung bibilhin mo, kasama to, di ba? Hindi ko sure eh. Pero hindi to set, bali by one lang yung binili natin. Hindi to kasama. Pero alam niyo ba kung magkano? <laughs> Ayan, bibilhan na natin. So ito yung back plate. Unahin natin to kasi yun sa listahan is 550, no? 550. Yan, 550 ang back plate natin. Ang sunod sa listahan natin is flyball. Yung flyball natin, yan, flyball Is 190 isa. So, anim to. Bali, 1140. Yan, anim. Liable. Yan. 1140. Sunod sa listahan natin is itong slider ba to? Tawag. User eh. Yan, so yan. Yung ganito. Slider nga, slider ba? Yan, yung ganyan, yung ganyan. Yung ganyan natin mga master is tatlo yan, di ba? So 180 isa. 180 isa, tatlo, 540. 540. At ito yung pulley natin. So 1170. Ito. So bali apat lang yan mga master. So sa apat na yun is nagkakahalaga na siya ng 3,400 na tumataginting. Eheng! Ayan, 3,400. So lahat to mga master is genuine yan. Kasi SGP yan mga master. Lahat yan SGP. No? SGP and SGP. Kasi nga sa Suzuki talaga natin binili yan. Sa Star Bike sa bayan ng Novaliches. So doon tayo bumili. So yun mga master, no? So ganun kamahal. Ganun kamahal ang mga pisa ni Burgman. Kaya medyo ano-ano si Burgman. <laughs> Mataas yung gastos natin. So yun lang mga master. So tara, kabit na natin to. Let's go!